Kamusta mga kababayan sa US, Canada, Dubai, Hong Kong at kahit saan ka man sa mundo. Welcome sa ating ilang mga minuto na pag-aaral ng Philippine politics na may halong katotohanan, katatawanan at konting pikon. Ako si #WokwithLan at ngayon pag-uusapan natin ang mainit na issue, ang pang-apat na SONA ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na hindi dinaluhan ni Vice President Sara Duterte. Tama ba ang desisyon ni VP Sara na i-snub ang SONA? O puro kasinungalingan nga ba ang sinabi ni PBBM tulad ng sabi ng ilang critics tulad ni Leni Robredo? Kung ikaw ay OFW sa Riyadh, Sydney o Toronto, o kaya ay nasa Quezon City o Davao City, siguradong may opinion ka sa political drama na to. Kaya i-like mo na yan, i-subscribe at i-hit ang notification bell para updated ka sa mga susunod nating deep dive. Huwag kalimutan mag-super thanks para suportahan ang content natin na walang filter, straight to the point at puno ng insights. Let's get started. Noong July 28, 2025, lahat ng mata ay nasa batasang pambansa, no? <clears throat> Para sa ikaapat na SONA ni PBBM. Pero ang highlight, no? Wala si VP Sara Duterte. Hindi ito ang unang beses na hindi siya dadalo. Last year, nag-designated survivor <laughs> siya, isang term na hiniram sa American politics, pero hindi naman malinaw kung anong ibig sabihin niya dito. Pero bakit nga ba siya umabsent ulit? A-absent ulit. Sabi niya, toxic na ang relasyon nila ni Marcos, pero let's be real ha, ito ba ay prinsipyo o politika? Ang snub ni Sara hindi basta boycott. It's a statement sa Davao where she is still a rock star. Marami ang nagsasabing tama siya. Sabi ng isang supporter sa X, puro kasinungalingan naman ang sasabihin ni Bangag. Pero sa kabilang banda, ang Marcos camp ay nagsasabing ito raw ay immaturity at pag-iwas sa accountability. Ano ang katotohanan? Let's unpack this with facts, not feelings. Alam mo, kung Philippine politics ang isang teleserye, ang episode na ito ay entitled The Great Snub, Marcos versus Duterte Round 4. Complete with dramatic walkouts and slow-mo camera pans. Pero seryoso guys, this is more than chismis. It's about power, trust, and the future of our nation.
<clears throat> Okay, ano lang tayo, no? Ang Marcos Duterte UniTeam ay parang love story na destined for a happy ending, landslide victory, no? 32 million votes para kay Sara, no? The largest in Philippine history for any office. Pero parang speed dating lang ito ha. Mabilis na nag-break. Bakit? Let's break it down. Si Marcos ay nangako ng unity pero agad-agad hindi niya binigay kay Sara ang Department of Defense na hinintay niya. Instead, Education Secretary siya. Snub numero 1. Then naglaho ang suporta sa kanyang confidential funds, 612.5 million pesos na sinuri ng Kongreso at ang pinakamalaking plot twist, ang pag-aresto kay former President Rodrigo Roa Duterte ng ICC noong March 2025 na pinayagan ni Marcos kahit nasabi niya noon na hindi siya makikipagtulungan sa ICC. Sa kabilang banda, si Sara ay hindi rin inosente. Her assassination threats kay Marcos, First Lady Liza Araneta at House Speaker Martin Romualdez noong November 2024 ay hindi lang bastos, kriminal, sabi ng Marcos camp. Pero sa supporters niya, especially sa Mindanao, ito raw ay standing up to bullies, no? Sa Davao, where Rodrigo Roa Duterte won mayor despite being detained, the Dutertes remain untouchable. Imagine, ha, si PBBM at VP Sara sa isang family reunion, Marcos is serving promises of cheap price, 20 pesos per kilo. Anyone? While Sara is in the corner whispering, "Kung hindi mo tutuparin yan, I'll dig up your dad's remains," no? <laughs> Parang telenovela lang, no, na drama. Pero ang tanong, sino ang tunay na bida at kontrabida? Sige, let's get to the meat ha. Let's get to the meat. Ano nga ba ang sinabi ni Marcos sa kanyang SONA? At totoo ba ito ha? Sabi niya, the state of the nation is sound, pero let's fact check. Noong 2022 campaign, nangako si Marcos ng 20 pesos per kilo ng bigas. As of June 2025, the average price is 60 pesos per kilo. Ang dahilan, skyrocketing fertilizer prices and global supply issues. Sabi ng Agriculture Secretary, pero teka ha, hindi ba't nangako siya ng solusyon? Saan na ang sound state of the nation? Marcos boasted of 5.6% ha, GDP growth in 2024. Not bad. Pero ang inflation rate ay 4.1% at ang unemployment rate ay 4.3%. Para sa OFW sa Dubai o Toronto, this means your remittances are worth less. Ang tanong, is this progress or just numbers to make Marcos look good?
Okay, Marcos pivoted to the US, granting military access near the South China Sea. Contrast this with Duterte's pro-China stance. Sara's silence on the West Philippine Sea issue drew criticism, but Marcos defended her, saying it's not her role. So bakit siya sinisisi ng Marcos allies? Double standards. Isang OFW sa Saudi ang nagsabi sa akin, no, kahit maganda ang SONA, bakit parang wala akong nararamdamang pagbabago? That's the sentiment of millions. No? Marcos' promises sound good on paper, pero sa palengke, sa jeepney, sa remittance centers, nandyan ba talaga ang improvement? Kung nararamdaman mo rin ito, i-comment mo below anong pinakamalaking kasinungalingan sa SONA for you. Share this video sa mga kaibigan mo sa Australia, Japan o kahit saan para marinig natin ang boses ng mga Pinoy worldwide. Okay, si VP Sara ay may malakas na suporta, lalo na sa Mindanao. Her approval rating, kahit bumaba ng 45% ng February 2025, ay mataas pa rin compared to Marcos 55%. Bakit? Dahil para sa marami, siya ang tunay na boses ng masa. Hindi tulad ng elite, no? Marcoses. Pero let's not romanticize. Okay? Her impeachment case, no, over corruption and death threats is serious. Ang 612.5 million pesos na confidential funds ay hindi maipaliwanag ng maayos at yung assassination threat, sabi niya, plan without flesh. Pero bakit mo sasabihin yon sa public? Still, her supporters see this as a Marcos orchestrated demolition job to block her 2028 presidential run. Kung si Sara ang kontrabida sa teleserye, she's the type na may dramatic monologue habang umuulan. "I'll fight for my father's legacy." Pero kung siya ang bida, she's the underdog taking on the Manila elite. Alin ang totoo, you decide, mga kababayan. Kaya ang Marcos Duterte feud ay hindi lang personal, it's about dynasties, controlling 70 to 90% of elected offices in the Philippines. Si Marcos Jr. ay anak ng diktador, ha? Si Sara ay anak ng strongman. Both are fighting for legacy, power, and the 2028 elections. Ang midterm elections noong May 2025 showed na malakas pa rin ang Dutertes. Rodrigo won mayor in Davao and Sara's allies got four Senate seats. Pero ang Marcoses, with their money and media machinery, are pushing back hard. The impeachment trial in July 2025 will be a game changer. If Sara is convicted, she's barred from running in 2028. Sa US, no, Canada at UK, where OFWs watch this drama unfold, the question is, paano natin maproprotektahan ang demokrasya natin? Dynasties thrive because we let them. It's time to demand accountability, not just clap for the loudest voice.
Mga kababayan, ang snub ni VP Sara sa SONA ni PBBM ay hindi lang chismis. It's a symptom of a bigger problem. A democracy dominated by dynasties, broken promises, and political revenge. Si Marcos ba ang sinungaling tulad ng sinabi ng ilang critics? O si Sara ang problema with her reckless words and questionable funds? The truth lies in the facts we've laid out today. Para sa mga nasa Los Angeles, Dubai o Davao City, your voice matters. I-like, i-share, at i-comment. Sino ang panig mo, Marcos o Duterte? Subscribe na rin ha para sa mas maraming ganitong content at kung gusto mo kaming suportahan, mag-super thanks. Sa susunod na episode ha, we will dive into the impeachment trial ni Sara. Will she survive or is this the end of the Duterte dynasty? Abangan. Kung gusto natin ang tunay na pagbabago, mga kaibigan, no? Simulan natin sa pagiging informed. Salamat at magkita-kita ulit tayo.